Sarcastic. Hindi po kami ang kaaway nyo rito. Kaya lang, nalulungkot lang talaga ako dun sa kwan. Ako, apektado kami. I'm pretty sure ganun din ang sentiment ni, ni Senator Lacson.
Alam mo, ito kasi si Claire. Isa po si Claire sa pinaka unprofessional na nakita kong ano sa P C O na uh, undersecretary. Kasi nandiyan siya para ibigay ang plataforma ng presidente. Yung ibigay yung boses ng presidente. Ibigay yung plano ng presidente. Ang problema dito kay Claire, yung pagiging vlogger niya. Lagi ko sinasabi to eh. Yung katsipan ni Claire, yung, yung palingkera po eh. Dalawa po kasi ang katauhan ni Claire. She is a vlogger and she is a lawyer. Hindi ko po iniinsulto yung mga lawyer na vlogger. Minsan lang hindi ko maintindihan bakit nagba-vlogger yung mga lawyer. But anyway, may mga paborito po akong lawyer na pinapanood na mga vloggers and I respect them well. Sa katun- hindi ko na lang babanggitin, no? Meron ako isang pinapanood kasi diretso po siya sa batas. Ang ine-explain niya po, batas. Hindi, wala siyang kinakampihan, wala siyang political color, basta batas lang. Sana kung magkakaroon man ng vlogger ang na abogado, huwag niyo naman ibaba yung level niyo. Nag-aral pa kayo ng apat na taon, magiging attack dog lang kayo. Panawagan to sa mga vlogger, ay mga abogado ha. Magiging attack dog lang kayo. Sana kung magba-vlog kayo, issue ba- basis. Issue lang, issue base. Ano lang yung patungkol sa batas? Anong sinasabi ng batas? Ganun. Yung pag, pag may nanood sa inyo, may matututunan. Hindi pag may nanood sa inyo, ay, atakihin natin ang Duterte. Ay, atakihin natin ang Marcos. Hindi ganun. Dapat, ano lang eh. Unless, hindi ka talaga vlogger. Nagba-vlog ka lang, pero ang talagang ano mo ay politiko. Eto si Claire, ang nabitbit niya dyan ay yung kanyang pagiging vlogger. Kaya napaka-sarcastic eh. Alam mo, meron, merong isang uh, kilalang uh, pinklawan na vlogger. Panoorin nyo, ang uh, uh, lagi niyang ini-interview yung nakaganong nguso, yung dating spokesperson. O, sila-sila. Tingnan mo ang atake nila. Laging sarcastic. Katangian po ng pinklawan yan. Ay, naku. Kabisa, yung galawan ng pinklawan, kabisadong kabisado natin. Nakikisawsaw sa issue and at the same time, para maging relevant, tapos ang atake laging ano, sarcastic. Eto si Claire, instead na binitbit niya na napakinabangan sana ng taong bayan yung kanyang pagiging abogado, eh hindi eh. Yung pagiging palengkerang vlogger niya. Meron din kasing vlogger na class. Meron ding vlogger na palengkera. Di ba? Yung, siya po ay isang vlogger palengkera. Yun po yung nabitbit niya. Dapat marunong kang umarte, depende sa sitwasyon, depende sa okasyon. Gaya ng sabi ko, hindi ka naman, lahat ng bagay may panahon. Meron ba sa inyong kumakain habang tumatae? Wala naman, di ba? Meron ba sa inyo nagbabasketball shorts sa formal gathering? Sa wedding? Meron ba sa inyo nagbabarong sa basketball court? Yan yung, ganyan yung tingin ko sa mga taong hindi inilulugar yung kanilang pag-uugali sa bawat sitwasyon. In short, jologs.
Puro siya sarcastic. Nagmamagandang loob si Magalong, nagmamagandang loob si Lacson dahil sabi na nga ng presidente, may, merong, merong mga contractors kasabwat dyan ay mga congressman. Tapos, imbis na makipagtulungan to si Claire, ininsulto pa si Magalong, ininsulto pa si Lacson, sinarcastic pa. O eh, sinasayang nyo yung oras namin eh. Ipasa nyo na lang kung meron kayong ebidensya. Ganun yung, ganun yung, ano, yung tabas ng dila. Hmm? Hindi maganda yun.
Na parang kami pang kaaway. <laughs> Kami nga nagsasalita ng totoo, parang kami naman ang kaaway. Ano ba yan,
Eh, yan nga si Claire eh. Eh, tingnan nyo, hindi lang naman kaming D D S ang nakakapansin kay Claire. Claire is just jologs. An attack dog jologs. Pati tingnan mo, pati si Magalong, pansin. Ba-, bakit, ba't inaatake mo kami kakampi? Kasi, i-, alam mo, alam nyo, si Claire, hindi yan kukuhanin ni Bongbong kung hindi ganyan. Kinuha talaga ni Marcos yan as an attack dog. Kaya nga dapat doon naiinsulto si Claire. Ginawa mo akong Usec, gagawin mo lang pala akong aso. Di ba? Abogado ko. <laughs> Pambihira naman. Lalagyan mo pa ako ng secretary na position, ganyan lang ang gagawin mo sa akin. Parang ginawa kang P N P chief para lang gawing attack dog. That is insulting. Because they don't see any talent on you. They just see that pag sinabi nilang lundag, kahit sa tenth floor tatalon. Because they are stupid. What? Pati ibang tao, hindi po D D S ang nakakita. Pati mo si Mayor Magalong. Oh. Ganyan po kababaw yan si Claire.
Usec uh, Claire? Bakit mo naman ganyan? Napaka-sarcastic naman yung uh, binanggit mo ng pahayag mo na uh, sasayangin lang namin yung oras ng gobyerno. Uh, Please look at our background. Ano? And to sa mga binanggit ko pa noon ng mga korupsyon, meron bang pinabalo, pinabulaanan doon na hindi totoo? Di ba? Kaya uh, ako'y nakikiusap lang na please, huwag naman kayo maging sarcastic. Hindi po kami ang kaaway nyo rito. Kami po yung friendly force dito. Ang kaaway nyo po, yung mga kakilala nyo po dyan sa Kongreso. Yan po ang kaaway natin ngayon dito. At syempre, yung mga tiwaling opisyal din dyan sa implementing agencies.
Ang dating kasi ni Claire, untrained dog. Meron kasi, dati ako nasa dog breeding, meron kasing trained dog at merong untrained dog. Yung trained dog, di ba, a-attack yan with the command ng kanilang owner. Ang untrained dog, lahat, lahat ng kuma- lumapit, kaaway. Ganyan po ang ginawa. Ganyan po si Claire. Basta binanatan mo ang korupsyon, kahit hindi mo binabanatan si Bongbong, gaya na sabi ni Magalong, kakampi mo nga kami. Basta korupsyon ang bibanatan mo, magre-react si Claire. In short, guilty. Untrained dog. Untrained attack dog yan si Claire. Unless, not unless, yan talaga ang training ng amo niya. Pag binanggit ang adik, attack. <laughs> Pag binanggit ang korupsyon, attack. Pag binanggit ang Duterte, attack. Huwag ka nang gagamit ng utak, basta binanggit siya mga yan, attack.
Hindi ako nagsabi niyan. Pati si Magalong. Tingnan nyo. Pati si Magalong, sinarcastic nyo. Eh, sinundan lang naman niya yung sinabi ng presidente. Tama or tamang-tama? Eh, ba't inaatake nyo ngayon? Diba? Bakit sinasarcastic nyo ngayon si Magalong? Uh, guilty ka? Guilty yung boss mo? Ayaw niya yung salitang korupsyon? Ayaw niya yung salitang adik? Hindi, hindi. Tanong ko lang. Guilty yung amo mo, Claire? Tinutulungan na nga kayo ni Magalong. Kayo naman naglabas ng kontra. Ito sa akin lang ha. Huwag na natin paikot-ikutin. Kasi gusto daw imbestigahan patungkol dito sa flood control projects na yung fifteen contractors po, ang sila po ang uh, pinakamaraming na-awardan na proyekto. At iimbestigahan daw kung may anomalya o dinaya or may overpricing or may corruption na ginamit dito sa flood control. Matagal pa yon. Medyo mahirap pa yon. Bigyan ko kayo ng paraan na madali. Alam nyo kung anong madali? Simulan nyo lang. Sino, sino ang may-ari ng contractor na yon? Sino, sino ang may-ari ng construction company na yon? Pag may dumikit sa congressman, kamag-anak, malapit na kamag-anak, asawa, et cetera, na nandoon sa construction company na yon, yung mga contractor na yan, chances are, kinurap yan. Bakit? Alam nilang bawal yun eh. Bawal yun. Bakit nila hinayaan? Conflict of interest yun eh. So kung hinayaan mo, halimbawa yung tatay mo, halimbawa yung kapatid mo, contractor, tapos sila ang kinuha. Kahit sabihin mong legal, silipin mo, tingnan mo, may makikita ka dyan. Meron po kayo makikita. May palos, tapos nasa top fifteen pa yung mga na-award ng proyekto, may makikita kayo dyan. Huwag na po natin paglayo-layuin. Tingnan lang nyo kung sinong politiko, especially sinong congressman ang dikit nitong mga contractors na ito. Huwag po kayong magalit, Claire. Ba't nagagalit kayo doon sa mga nagsasabi at gustong imbestigahan yung pagdarambong, yung pagnanakaw sa flood control projects na yan? Eh, nagmumukha tuloy kayong guilty, Claire. Diba? Huwag gano'n, nahahalata masyado eh. Nilalaglag mo naman yung boss mo. Next topic po tayo.
Session sa Senado. Isang staff ng senador umano ang nabistong nagmamariwana sa loob ng Senado.
Nako, patay. Patay tayo dyan. Isang staff ng senador nagmamariwana sa loob mismo ng Senado. Nako, masama ang kutob ko yan. Kasalanan na naman ni Sara yan. <laughs> Kasalanan na naman ng Duterte yan. <laughs> Delikado yan, delikado yan. Ah, sige, tuloy natin.
Ang detalye sa exclusive agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Sunod-sunod ang mga isyong pumuputok sa Senado. Mula sa umano'y demolition job para mapatalsik si S P Chiz, para walang maging balakid sakaling magsampa ulit ng impeachment complaint versus V P Sara sa Pebrero ng twenty twenty-six.
At ang bongacious at engranding birthday party ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa National Museum kahit lubog pa sa baha ang ilang kababayan sa Bulacan. Ngayon,
Ngayon, ngayon, ngayon, ngayon, ngayon, ngayon, teka, teka muna, teka muna. Nung una, ang binabanatan si Chiz Escudero. Itong ano, ini-issue. Kasi grabe na po ang uh, baho ng congressman. Hindi man lahat ha, may mga kaibigan tayo dyan ng mga congressman na talaga namang uh, magagaling, no? Pero ang sinasabi ko po ay pangkalahatan. Marami na talagang bumaho po ang Congress ngayon, congressman. Di ba? Ang laking uh, alingasaw na dinulot, nakalat niyang uh, basurang kanilang flood control project. So gumaganti. Kaya nga sabi ni Chiz, eh ang nangunguna sa demolition job dyan eh yung Congress, yung congressman. O, itong mga uh, bata ni Tamba. Pero syempre yan ay sa pangunguna ni Tambaluslos o ni Bonjing. O sunod na binanatan kay Chiz Escudero, ito naman si Villanueva. Ngayon naman, halatang halata, si Robin Padilla naman ang binabanatan.
Gacious at engranding birthday party ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa National Museum kahit lubog pa sa baha ang ilang kababayan sa Bulacan. Ngayon, issue naman ang nagchuchongke sa loob ng Senado. Sa report ng Politiko, nangamoy M J ang Senado sa kalagitnaan ng sesyon.
Mm-hmm.
Nagmistulang sniffing dog sa mga kawani ng Senate Sergeant at Arms para hagilapin kung sino ang nakascore na pumasok sa session hall. Natunto naman ang isang babaeng staff sa isang C R sa Senado na nangangamoy chongke. Pero wala nang mga ebidensya na maaring na-flash na raw agad niya sa inidoro bago pa siya matunton ng O S A A.
Ay, <laughs> pala desisyon, di ba? Nangamoy. Nam- nangamoy chongke raw. At uh, tiningnan sa C R yung staff ni Robin Padilla. Eh maaring na flash. <laughs> Wow, nagbibintang kayo agad ha. Oo, connect the dots kayo, pala desisyon kayo. Oo, walang nakitang ebidensya, maaring na flash. Oh, pero bakit hindi nyo i-drug test? Mahirap kasi yung amoy eh. Mm-mm. Mm. Naalala ko before, meron, meron akong ano eh, before kasi naninigarilyo ako. Ah, meron akong sigarilyo noon yung kulay itim. Tapos pumasok, pumasok doon sa nasa band, band room kami. Pumasok. Ay, ano ha, huwag kayong gagamit, bawal to. Sabi ko, wala po. Lig, ano po kami, ah, straight po kami. Tapos pinakita ko yung ano, ito yung sigarilyo lang ano namin. Amoy, amoy yung sigarilyong gano'n. Baka naman, baka lang ha, gano'n po sinasabi natin. Eh, ako, ako, I can confidently say, never, not even once, nakatry ako magdroga. Lahat po ng klase, not even marijuana, not even rugby, lahat po, not even cup syrup. Lahat po. Kaya ako confident ako magsalita eh. Aba, ayoko talaga. Dalawa ang ayoko. Droga, kaaway natin yan, at gambling. Kaya nga, gustong gusto, pati komunista, pangatlo na yan. Kaya gustong gusto ko mga Duterte dahil talaga sinugpo nila yung droga at komunista.
Eh, ngayon nanunumbalik ang droga at saka gambling, no? So, but anyway, baka naman kasi amoy, ang, ang, ang hirap basihan ng amoy chongke. Oh. Dahil sabi ko nga sa'yo, ako, min-, kami mis, ng grupo, minsan na napag, muntik nang napagbintangan dyan. Pero eh, kung magkakahamunan kami at talagang pagbibintangan ako, ay hahamunin ko kasi bawal po sa grupo namin yan. No, no, dati pa na yon eh. That was, nasa banda pa ako noon. Nung nasa banda, bawal sa grupo namin yan. So, ah, pag magkakaanuhan talaga, magpa-drug test tayo, pare-parehas. Basta sabay-sabay tayo. Di ba? Ba't hindi kayo magpa-drug test? Ah. Isabay mo na yung presidente. Yung staff ni Robin, total, pinagbibintangan nyo na. Tsaka yung presidente natin, pa-drug test na. Mahirap kasi ibabase natin. O halimbawa, baka nagsigarilyo lang, nangamoy, nangamoy sigarilyo, akala nyo chongke na. O, eh sino bang mas mukhang adik? Yung a-, amoy chongke o yung pag-anong-gaano ng bibig? Ah. Yung lunon ng lunon. Yung dumudugo ang gums. Yung dilat ang mata. O yung amoy chongke. Sino ang adik doon? O, eh, magpa-drug test na lang. Kaya lang kasi, yung mga ganito, a-, alam mong talagang may motibo. Talagang binabanata. Isipin mo, nagdesisyon na sila na na-flash yung chongke. <laughs> Nako. But anyway, nakwento ko lang dati yon. And my last stick, kaya ko nababanggit to, yung last stick ko ng sigarilyo was two thousand fifteen. Nasa Cambodia kami noon. Never ko makakalimutan yon. Ah, hindi ko pinagmamalaki, kaya lang binabanggit ko dahil baka meron sa inyong naninigarilyo at gusto nyo makapagbagong buhay, it is possible. No? Eh, nagawa ko yon dahil sa tulong ng Diyos. No, hindi ako po, ah, hindi po ako ma, hindi po ako holy. Ako lang ay napagpatawad ng Diyos. So, glory to God.
Ayon kay Senate Sergeant at Arms Major General Mao Aplasca, nag-iimbestiga na sila batay sa lumabas na artikulo ng politiko. Nabatid ng Bilyonaryo News Channel na pinatawag na rin sa U S A A ang Chief of Staff ni Senator Robin Padilla para makuhanan ng statement matapos umanong manggaling sa kanila ang reklamo. Pero batay sa politiko, dati na rin nasangkot sa kaparehong issue ang babaeng staff na ito. Pero nakalusot siya sa pananagutan dahil sa matinding kapit niya sa kanyang boss na dati rin niyang katrabaho bago sila napasok sa Senado. Tiniyak naman ni General
Ayan. So, definitely, ang pinagbibintangan nila dito si Robin Padilla. Okay? Ah, ididikit ito kay Robin Padilla and ako hindi ko po kinakampihan. Sa tingin ko pagka mali, mali. No? Pero huwag tayong pumunta sa ganitong issue. Kung mali at uh, kailangan parusahan, nasa sa inyo yan, parusahan ninyo, hindi po namin kukonsintihin. No? Pero I'm sure ididikit ito kay Robin Padilla dahil si Robin Padilla ay tinutulak ang, uh, ang uh, pagsasabatas ng uh, medical marijuana. Ako, hindi ako pabor. Hindi ako, hindi dahil sa hindi ako pabor doon, dahil hindi ito makakagaling ng sakit, pero yung sistema po natin ay hindi pa naiaayos. Ito'y posibleng uh, samantalahin ng mga mapapang-abuso at baka mamaya eh, maging uh, dumami ang adik sa marijuana. Siyempre, ka, pagka may abuse ng gamit, ito ay mag, uh, Ma- mauuwi sa pagiging addict. So napakadelikado. As for me, uh, maybe the proposal of Robin Padilla is okay, pero not as of the moment. Sa akin lang naman yon. Ngayon, patungkol sa staff niya, kung may kasalanan, di ano, hindi naman tayo nagiging pa, ano rito. Ang punto ko lang, we have bigger problems. Yung flood control projects, lahat po ng taong bayan, mga Pilipino sa Pilipinas, even yung mga Pilipino sa abroad, apektado nitong flood control projects. Bakit sila ang nagpapadala ng pera dito? Diba? Merong mga properties yan, may mga condo yan dito, may mga subdivision, may mga lupa yan na binabaha. May mga kamag-anak sila mahal sa buhay na namamatay dahil sa baha. Apektado po buong Pilipinas. Sana po doon tayo mag-focus. Huwag nating alisin yung ating mata doon sa baho na nagagawa ngayon ng Congress dahil pinapasa sa Senado. Kasi halimbawa naman, guilty yung staff ni, ni Robin. Eh ano ngayon? Eh di parusahan nyo kung gusto ninyo. Pero hindi naman apektado ang buong Pilipinas doon eh. Kung may kasalanan man or wala. Diba? So doon tayo sa merong epekto sa buong Pilipinas. Halimbawa, kung adik ang presidente, may epekto ba yan sa Pilipinas o wala? Buong Pilipinas, I'm talking about the whole Philippines. Kung kinukurakot ng mga, mga contractors dahil naglalagay sila sa mga politiko, nag-o-overpricing sila sa flood control, apektado ba, ba buong Pilipinas? Diba? Mag-focus tayo doon sa affected buong Pilipinas. Affected ba? Just in case, may namatay, kasama ni Lisa, nagpunta sa U S, may namatay. At ang sabi, yung asawa mismo umamin, gumagamit sila ng droga, affected ba ang buong Pilipinas? Ganun po ang pagtingin sa sitwasyon. 'Di ba? Ah, wag natin ililigaw yung issue. Bakit ko nababanggit yan? Kasi marami pong ibabatong issue ang Kamara ngayon dahil sila ngayon ang nasa hotspot. Sila ang nasa hot seat ngayon. Sila ang parang niluluto ngayon dahil nabuking yung kanilang baho. So, para hindi sila sumama sa media, ipapasa nila yan. Kaya umasa po kayo, maraming lalabas na mga balita para iligaw po tayo. Huwag tayong papayag sa social media, ilabas po ninyo yung ating uh, hinihiling sa gobyerno. Imbestigahan itong patungkol sa flood control na to. Projects.
Aplasca na ang resulta ng isinasagawang investigasyon ay isusumite nila kay S P Chiz. Para sa Agenda,
O, next topic po tayo. Ito, tingnan natin ito sinabi ni Sandro.
Criticisms that uh, what do you say about criticisms that uh, the House doesn't have the credibility to conduct its own uh, investigation into flood control projects? Uh, there are uh, dozens of contractors.
I, I actually agree. I agree.
Why and why, sir?
I agree. I, why would why would a body investigate itself?
So you're
Yan. Ang galing. Ako, ako ha. Sabi nga sa Banateros, pag, pag tama, palakpakan, pag mali, banatan. Tama po dito si Sandro. Hindi ibig sabihin kinakampihan natin. Hindi po. Ayoko sa Marcos. Never, ever, ever again. Kaya lang, tama yung sinabi ni, Ma- ni Marcos dito eh.
Not even Imee. Pero tama yung sinabi niya rito na bakit, bakit naman iimbestigahan nung body o nung Congress yung sarili nila? 'Di ba? Ito si Puno kasi, ang sabi niya, wag niyo kaming pangunahan. Patungkol doon sa anomalya ng flood control. Huwag niyo kaming pangunahan. Kami ang mag-iimbestiga dito sa mga kasamahan natin sa Congress. 'Di ba napaka-defensive? Ang lakas makagago, 'di ba? Kung merong gusto makagago, yan ang tunay na makagago, yang si Puno. Parang gagaguhin. Kasamahan niyo sa Congress, kayo mag-iimbestiga? Eh di anong gagawin niyo dyan? Moro-moro. Oh. Eh, tama ba yun? Anong kalalabasan? Siyempre, kabaro nyo yan eh. Halimbawa, iimbestigahan ng Banateros. Huwag nyo kaming pakialaman. Kami ang mag-iimbestiga sa Banateros. Ganon. <laughs> Hmm. May adik sa Banateros. Huwag nyo kaming pakialaman. Kami mag-iimbestiga. Eh, halimbawa lang yun. Ako, ako naniniwala. Wala. Kahit saan tayo makarating, magka-drug test tayo. Eh, naku po. Ako eh. But anyway, tama. Bakit mo iimbestigahan? Takot po sila. Yan ang sinasabi. Takot sila. Kaya ayaw nilang maimbestigahan. Ayaw nilang makalkal. Marami kasing makakalkal dyan. Marami pong tatamaan. Maniwala po kayo sa akin. Hindi man lahat may mga malilinis, may mga mababait na congressman. Marami. Marami din dyan. Pero mas marami ang tatamaan dyan. Mas marami talaga may kalokohan dyan. Mas marami. Kaya ayaw nilang paimbestiga. Gusto nila sila-sila mag-imbestiga. Itago mo yung sa akin ha, or bawasan mo yung sa akin, bawasan ko rin yung sa'yo. Lokohan ba yan? Ginagago nyo tao?
In favor of conduct uh, of, of creating an independent body?
I think it would be wise and prudent on us to wait on, as to what the executive has to say and what their actions are with regards to the president's speech in the SONA. I think we shouldn't get ahead of ourselves. Uh, the president already released certain names and figures in his press con and his, uh, in his press con the other day. Um, I think what will be happening in the next few weeks, although the House, I believe, should assist uh, in being able to uh, identify where the anomalies are, I think it will be primarily the prerogative of the executive to be able to uh, identify uh, where these anomalies
No, tama naman. So, karapatan din naman ng uh, Congress, ng pag lower house, mga congressman, ang ibig ko sabihin, na imbestigahan din to. Kung karapatan nila, kung gusto nila. Pero, eh, wag nilang uh, hadlangan. Kung gawin ni Bongbong, ni B B M, na pangunahan ni Magalong at ni Lacson yung investigasyon, huwag kayong napipikon. Diba? Uh, dapat lang naman talagang iniimbestigahan yan. Ang laking pera niyan. Eh. Eh, galing nga mismo kay Puno, alam yung kalokohan ng mga yan. Sinabi ni Puno, di ba? Eh, diniscuss ko yan kagabi. Alam nilang, alam ko namin ng mga kalokohan. Alam namin, kilala namin yung mga yan kung sino-sino yung mga yan. So, wag niyo na kaming pangunahan, kami mag-iimbestiga. Magiging ano lang eh, kung sino ang may karapatang mag-imbestiga, sino ang merong kredibilidad mag-imbestiga. Parang ganun. Teka muna, Puno. Alam nyo na pala dati. Ba't lang ngayon na kayo nagsasalita? So kung alam nyo na dati na may kinakalokohan yung mga kasamahan yung congressman, di dapat dati na kayo nagsalita. Ngayon magkakabukingan, sasabihin mo kayo mag-imbestiga kasi alam nyo naman kung sino-sino. Ginagago nyo talaga Pilipino.
Pambihira kayo. Oh. Simple lang naman eh. Kung gusto nyo kaayusan, kung may alam kayong kalokohan, lalo't kasamahan ninyo, dapat kinakastigo nyo na, hindi na kayo nag-aantay na lumabas sa balita at sumabog. Kung kailan sumasabog, doon lang kayo naglilinis eh. Anong dating nyo niyan? Proteksyon. Hindi para mag-imbestiga, proteksyon. Oh. Pero tingnan nyo po, ito gusto ko makita ninyo. Titingnan nyo, yung tungkol sa impeachment, sabi ni B B M, ayaw niya na impeachment. Pero si Sandro, pumirma. Nakikita natin, si, si Sandro at saka si Tamba, eh, may pagkakaisa yan. Ha? Sabi, hindi papapasukin ng I C C, pero si Sandro, di umano, ay pumabor sa pagpasok ng I C C at bandang huli. So makikita natin kay Sandro kung ano talaga, more or less, yung totoong gusto ng kanyang tatay. Tulad sa impeachment, ayaw. Ayaw daw ni Bongbong, pero siya kauna-unahang pumirma. Yun ang talagang gusto ng tatay. Para sa akin, ngayon, gusto talaga ng tatay niya paimbestigahan to. Bakit? Magtuturuan na po ang Bongbong at Tamba. Kaya itong sinasabi ni Sandro na to, sa tingin ko, ito ay pagkalas na niya. Indirectly, syempre, magiging civil pa rin yan. Pero ito'y kumakalas na siya. Syempre, doon pa rin yan sa tatay. Marcos pa rin yan eh. Diba? Kakalas na yan diyan kay Tamba. Ito na yung time na sobrang sumabog yung kalat. Sumabog na yung bahong tinatago nila. Kailangan nilang iligtas yung sarili nila. Paano mo ililigtas yung sarili mo sa kapahamakan na ginawa mo din kung hindi magturo ka doon sa mas maraming kinalat? Naiintindihan nyo? Kaya dati yung sinabi ko pa, abangan ninyo. Abangan ninyo, sabi ko, di ba? Doon sa matagal nang nanonood sa akin, sinabi ko, pati doon sa S M N I, una kong binanggit doon. Ako po una nagsalita doon, sinabi ko, meron tayong nakakausap galing loob. Magbabanatan na yan dalawa. At eto na nangyayari. Indirectly, hindi sila magbabanatan. Pero tingnan nyo yung tao nila. Yung mga aso nila. Yung mga kaibigan nila. Yan ang magbabanat. Pero ang totoong tinatamaan yung leader. Bakit? Kasi baho ng leader yun eh. Halimbawa, itong flood control project. Binanatan. Binabanatan na ngayon. Sino tinatamaan? Indirectly, si Tamba. Diba? Kaya nga, napakagandang sitwasyon natin ngayon dahil unti-unti na sila maglalaglagan. And, of course, they know a lot of things. Inaantay ko nga lang na umabot sa talagang banatan nila na ako'y naniniwala marami ring alam kay Marcos. Ito si Tambaluslos. Baka mapikon, magsalita rin. Alam mo na, alam mo na yung iniiwasan ng mga Marcos, di ba? At alam din natin kung ano yung iniiwasan ni Tamba, eh baka magsalita si Bongbong. Mabata, win-win po yan. Pero kasi, Hang, meron kasing hangganan yung maitatago mo yung baho eh. Kasi, in short, meron talagang ginagawang kabulastugan. Mali po yung ginagawa eh. Basura eh. Yung basura. Ang problema, yung basura, kaya mo lang itapon sa bakuran mo at a certain point, at a certain time, nang hindi mga alingasaw. Eh, masyado nang mabaho. Alam mo, sabi nga dito, may nagsabi sa atin, marami naman talagang politiko, more than half ng politiko, may korupsyong ginagala, ginagawa. Hindi man lahat, pero meron. More than half. Pero guma- may trabahong ginagawa at nangungurap lang, binabawi lang kung ano yung nagastos nila sa kampanya at kumita ng konti. Pero yung ngayon daw ngayon, garapalan. As in, iba daw ngayon. Di umano ha, yan ang sabi sa akin. Hindi ko alam kung ito ay may katotohanan, pero pag tiningnan natin yung nangyayari ngayon, eh sabi nga may bilyon-bilyon flood control tapos may baha. O, di ba? Eh ano yun? O, sabi nga ni J B, kademonyuhan na sobra yan. Eh, garapal eh. Wala nang nagagawa. Yung pangungurakot, garapal pa. May namamatay dahil sa baha. Medyo katangahan nga eh. Kukuha ka lang ng kurakot doon pa sa flood control. Eh, alam mong mabubuhukan yan. Alam mong uulan na, buti kung nakatira tayo sa U A E. Bihira umulan. Sa atin lagi at meron at meron at meron bagyo. Di ba? So, medyo may katangahan yung mangungurakot patungkol dyan. Hmm. Pero, yan na eh. Diyos na po ang sumisingil sa kanila. Kalika.